Ma'am Tintin and Sir Julius,
Mm.
Oo.
syempre familiar naman po tayo sa ating... Meron po akong notes.
Mm.
At dahil minsan uma-acting rin tayo at gumagawa, pa, marami po tayong paboritong sine.
Mm. Oo.
So meron po akong listahan ng one hundred greatest movies for me.
Okey.
Wow.
Oh.
Yung mga to watch rin. Mga...
Mm.
So, Ma'am Tintin, Sir Julius, uh, can you just give me one number, any number in between one to one hundred?
Oo. Number.
But si Tintin na lang po.
Siya o ako?
Si Tintin na lang po.
Ah, sige, sige. Siya na lang. Okay.
Eight.
one to one hundred po. Pwede niyo po akong pahirapan.
Ano na? one to one hundred eh.
Eight nga.
Masyado naman close.
eight lang.
eight.
Ayun.
Eight.
eight oh, eight daw
Si- siguro,
Oh, eight.
talaga eh.
sigurado na ba tayo sa eight?
Pwede bang tatlong numbers?
eight daw talaga eh.
Hindi, isa
Hindi, hindi isa
Ah, one
lang.
lang eh.
to one hundred lang. one to one hundred.
Oh, eight.
Sigurado na po tayo doon.
Ayaw mo eighty-eight?
Pwedeng eighty-eight. <laughs>
Eight kasi December eight tayo kinasal. Oh,
Ah,
Ah, o sige, ganun na talaga.
eight. Ah.
Okay.
Eight
Final answer.
magic of love.
talaga.
Magic of love.
Final answer. Final answer.
Ah, sige po.
Mm. Mm.
Sigurado na po tayo sa eight.
Ngayon, alam mo na sinong boss.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Ah.
Joke,
<laughs>
Ako rin po yung boss ko po nandito.
joke lang. Okay.
Yeah, nga eh. Uh,
<laughs> Ayan. Pakita po, puntahan
Okay.
ah.
natin sa ating uh, notes.
Notes. Okay.
Sabi ko sa inyo, meron tayong one hundred greatest movies of all time. Kung pinuntahan natin ay eighty-eight, makikita natin dito ang nasa listahan ko ay The African Queen, meron tayong the uh, Jurassic Park, Jaws, mga
Ah. Ah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo.
classic na mga sine.
Ah.
Pero pag pinuntahan natin ang number eight, sinubukan ko pong palitan ang
Eight.
Oo.
number nyo.
Oo.
Oh.
So the chances are, you know, kung, pinun- kung pinili nyo ay number nine, meron pang Gone with the Wind.
Oo.
Pero ang pinili po natin ay number eight, Sir Julius.
Wow.
Ah.
Oo.
Pakibasa lang po kung anong nasa number eight.
Oh my gosh, anong movie to?
Number eight. Number eight. Here we go.
Ano po ang number eight natin?
Breakfast at Tiffany's.
Oh my
Breakfast at Tiffany's. Ngayon po, kung tatandaan nyo, meron po tayong pinahawak na envelope.
Uh, <laughs> uh, uh, uh,
Grabe, nilalamig ako.
May pinahawak po tayong
uh,
Shucks.
envelope.
Oh, ayan, hindi na, hindi, oo.
Bubuksan po natin ang envelope.
Oh my
uh,
Ayan lang.
gosh.
Hopefully po, tama ang hula ko na poster ng sine
uh, breakfast.
Oh my,
<laughs>
na...
Oh my.
Pero baka sabihin nyo po eh, maraming
oh my God.
<laughs>
laman na poster yung envelope natin.
Ah!
Baka pag iba ang ano, tama po kayo, maraming poster na laman ng...
Oo.
Oo, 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 marami.
<laughs> Uh, marami pala laman.
Maraming laman, pero
Oo.
Oh my,
Yun din.
sigurado po ako sa mapipiling
grabe.
Breakfast at Tiffany's
Oh my
Breakfast
talaga.
God.
at Tiffany's po silang.
Di ba? Sinubukan kitang
Ay!
So, ayan po.
palitan. Sabi ko, eighty-eight.
Oh my gosh. Oo, kinonvince mo ko.
Oo, kung eighty-eight, di, uh, ibang-ibang movie.
Eh, hindi lang yun. Ikaw ha, siguro alam ni Justin ang favorite ko kasi si Audrey Hepburn.
<laughs> What are the
Sa Monaco,
Hindi, pero bakit eight?
chances? Magic of love.
Bakit nasa eight? Kahit sabihin mong favorite.
si Audrey Hepburn.
Oh.
Kahit favorite mo si Audrey Hepburn o Breakfast at Tiffany's, bakit number eight yung pinili mo at yun ang nakasulat doon?
Oh, oh. Correct. Exactly. So, ano ba?
Ano nga ba? Bakit nga ba?
Paano mo na, nan, paano mo
<laughs> Bakit
Yan po ang
naman nalaman?
nga ba?
Grabe. Kaya nga.
Ivan the Selfie
Ang galing mo, Ivan.
Oh my gosh, ang galing.
Magician.
Oh, sobrang bilib si Maggie Seysa, si Juanlo, nice one daw, si G K, Jenny Lynn,
<laughs> Hello, Tito Wanlu!
Oo.
Nori Alonsabe. Grabe, nabilib talaga sila.
<laughs> So, selfie magician.
Pa-
So, mag-selfie na po
Kaya selfie na raw tayo eh.
Ay, sabi sa'yo.
tayo. Ayan na.
Kailangan yan. Mandatory.
<laughs> One, two, ayan.
May tanong ako, Ivan, kung inulit natin, wala ka na ibang envelope.
Salamat. Yes, of course, yes. Surprise na po yan. Sa ibang
Wala na.
<laughs>
show na
One time lang.
Diba? Sa ibang show na.
po, pwede nyo na po akong i-book. Punta. <laughs>
Oh my gosh, grabe yun.
<laughs>
So, nagkataon lang na favorite ko rin si Audrey Hepburn.
Ayan po, magic lang.
Nagkataon lang yun.
Ah, uh, oo.
Nagkataon po. Hindi ko po sigurado. Hindi ko rin...
Oo, hindi naman tayo magkakilala prior to this.
So, opo.
Ngayon lang tayo
Yes.
Sa, saka you could have changed the number.
nagkakilala eh.
You could have changed the
Ay, yeah, pwede, pwede ko
Di ba?
number.
nga gawin twelve or eighty-eight.
Biglang sinabi mo na eighty-eight.
Yung sabi mo, eighty-eight.
Oh, bakit ganun?
Pero why? Kasi alam ko na. Hinipnotize ako ni Ivan.
Meron bang ganun?
Huwag ka magpalit ng number. Hindi, hindi. eight talaga eh. From the very beginning, solved na ako talaga.
Oo.
Desidido ako, eight lang talaga yung number.
Mm-hmm.
Isang salita lang talaga, hindi
Oo, galing
Oo,
mababago.
naman.
grabe nang